Hanggang ngayon naman ay wala pa rin daw pahayag itong si Bato de la Rosa tungkol nga doon sa death squad. Itinuro na ng si Duterte, tahasan na direktang itinuro si Bato de la Rosa na miyembro or may death squad din. Oh, merong isang kaalyado na si Digong, si Panelo, na mukhang iniba na naman po ang ibig sabihin, okay, ng death squad. Iniba na naman po ang ibig sabihin ng term na neutralize, in-neutralize daw yung mga drug lords. Kakaiba, no? Lahat na lang ng palusot talaga gagawin na itong mga ito. Ano ho? Bakit kasi po kayo hindi masyadong nag-uusap? Dapat, bago humarap itong si Digong sa Senado, dapat sana alam nyo, alam ni na Bato, alam ni na Bong Go, kung ano yung mga babanggitin nga na itong isang ito. Ayan, nagkabukuhan na. Masaklap to para kay Mr. Bato de la Rosa. Dahil napakalaking sampal, parang pinagbagsakan siya ng langit at lupa na ito nung tinuro na siya. Ano ho? Dahil totoo naman eh, ano bang isipin ng sambayanan, ng publiko? Ano ito? Ano ito? Figure of speech na naman yung death squad, katulad ng sinasabi ni euphemism daw, katulad ng sinasabi ni Panelo. Huwag nga ang taong bayan. At sino ba yung nagpalakpakan dyan sa Senado? Sana magkaroon ng video ano ho, para yun naman ang tignan natin at alamin kung bakit ganun ang stand nila dyan sa session hall na yan. Okay, eto yan. So, thank God for loose cannons, straight from the horse's mouth. In Tagalog, ang isda nahuhuli sa sariling bibig. Yon. Yung isang senador, di ba tinuro niya ng ganon? Yung nakaupo dyan, si Senador De La Rosa, death squad din yan. O, ngayon, binigyan ng ibang meaning naman ni Panelo kung ano yung death squad para lang maligtas na naman itong kanilang mga idolo. Masaklap, no? Pero ang pinagtatawanan ngayon ng mga kababayan natin ay eto nga. Dahil all along, akala ni Bato de la Rosa ay hindi mangyayari itong statement na ito na itong si Digong. Sabi nga ng ilan, yung friend mong hindi marunong magtago ng sekreto. Yan ay si Digong. <laughs> Hindi na itago ang sekreto kasi magkakaiba yung pahayag na itong mga ito eh. Hindi talaga magkakatugma. Doon pa lang, isa lang po ang ibig sabihin niyan, na pareho kayong nagsisinungaling. Good luck.